Hello mga labs! Kamusta? Today, we're going for a hike. Hindi naman super hiking pero may konting akyat-akyat, ganyan, stroll. Kasama ko yung dad ko and yung sister ko and yung isa kong friend. So, malapit lang dito sa town namin. <laughs> Yan, let's go! So, andito na kami mga labs. Yan na, pinark na namin yung sasakyan namin. And tara, mag-vlog din yung isa.
Taba-taba ko na.
Ayan.
Wala, walang signal dito.
Hahaha. Yan, ito na yung simula.
End of the road, turn right.
We're like in the middle of nowhere, mga labs. Yan na. So, mag-careful lang tayo dito kasi maraming ahas. Lalo na ngayon na summer. So, we have to be extra careful. Dapat tingnan natin yung mga dinadaanan natin kasi andyan lang sila sa tabi-tabi.
Hi!
Hi ka rin. <laughs>
What I gotta do, like,
<laughs> Sige, mag-twerk ka nga. Twerk. Ngayon dito is summer, so it feels like 25 degrees or something like that. Or 20, 27, 28, ganyan.
Masarap puntahan yung animal kwan.
Yan.
Animal animation. Napunta na kayo dito doon?
Tara. So, very rocky. Mabato yung mga hills dito. Yan. Ang dami talagang langaw. Yan. Iniwan na nila ako. Okay lang. Sanay naman akong iniiwan. <gasps> Ay! Saan na sila? Yan. Bangin sa gilid eh.
Sobrang init ah.
Ayan, may mga nag-hike din pala. <laughs> Ayan. Ayan. Ito na kami. May mga nag-hike din pala. Nasa pababa na kami.
Ay!
Oh! Oh!
Oh!
<laughs> Ayan, dito na tayo. Ayan, may tubig na doon. Ayan. <laughs> Go, Sid.
I can't step any further.
Eh, dito muna, Sid, oh. Tingnan muna natin dito. Ayan. May tubig. Supposedly, may waterfalls dito. Ayan, kita na. Grabe, mabato. Ano, swimming na tayo.
Please, kunin ka na.
Hindi first class yung bato. Hindi kagaya lang sa chewing ko. Yung marble nila.
Ay,
First class talaga yung marble nila.
so, ito yung natirang tubig dito. May mga maliliit din naman na mga isda.
Dito tayo dadaan? Diba?
Sige.
Tara, tara.
Tara. So, plan ng today is pupunta kami doon.
Let's see.
Banda doon.
Let's see.
Sa taas. Sa may tuktok. Okay. So, sana kakayanin namin.
Kakayanin.
May mga rock climbing kami. May mga rock climbing na magaganap ngayon. <laughs> So, yeah. Let's go.
Dami isda.
Mini.
Jesus. Okay. Pag mahulog tong cellphone ko, wala na. Bye.
Kapag hindi ito ma-upload, wala na.
Sige, go, Sid. Nandun na sila, oh. Naiiwan talaga, oh. Ah, shoot. Yun na, nakaakyat na.
Stay tuned lang kayo mga loves. Samahan nyo lang ako. Dito.
Dahan-dahan lang.
Shit. Parang kailangan kong tumalon dito ah. May mga tao din dun sa taas oh. Hirap. Talagang dalawa pa hinahawakan ko ngayon. GoPro tsaka yung cellphone ko.
Kaya pamilya, punta dito? Talaga?
Sus, tatalon pa ako dito oh.
Wala problema, parang kaya mo to, Sed?
Ay, kaya.
Kaya mo ba?
Dito naman ako pwede.
Bato pa dun.
If I see a dead body.
Pag yan, mahulog.
Ay, Sed, Sed.
Tigok.
Dito yung tiil mo.
Pa. Pa. Sige.
Ano ba yan?
Abi.
Ikaw na pa. Ikaw una first.
Na.
Nabukid man tayo pa. Okay lang.
Alam ko yan.
Hirap mag...
Challenge.
Lalaki ng bato oh.
Yan, yan, yan.
Sige.
Pwede ba mag-swimming dito?
Try mo. Laki ng bato, oh.
Oh my goodness, that was so hard.
So, it's my turn.
Abi! Pwede
Ayan mga labs, nandito na kami sa Bales Center. Yan. Napalibutan pa rin kami. Napapalibutan pa rin kami ng mga bato. Mga half an hour na kaming naglalakad. Simula kanina. Ang daming langaw. <laughs> And, haggard na! Inaakyat na kami, oh. Sobrang init pa. Okay, let's go.
Ay, pumupunta-punta dito na kanila ko. Uy! What's that?
Oh!
Ano yan?
<laughs> Uy, laki na ano, ha?
Ano yan?
Crocodile!
Laki ng tabili.
Ha?
Ano?
Oh, may ano pa, oh.
Ano yan?
May ano pa mga labs, oh.
Hi!
Ano tawag dyan?
Hi! Crocodile.
<laughs> Ayan, crocodile.
Crocodile. May ano pa. Anong tawag doon? Halo?
Hindi, yung tawag na nasa bahay yan minsan.
Sa Tagalog.
Papasok-pasok sa bahay.
Oo. Grabe ang laki ng laki.
Yan. I'm not sure kung ano yung tawag doon. Sa may mga alam, comment below kung ano yun. Parang halo yun eh. Parang tuko. Hindi rin, no? Mas malaki pa siya konti sa tuko.
Hindi, pagkain ng lawas.
Yan.
Ah, ikaw una.
Oh. Ipasok mo yung tubig sa bulsa mo.
Sige, Sid, akyat! <laughs> Ayan. Saan talaga lang. Ito, medyo risky na talaga.
Huwag pasukin. Sige, sige, sige.
Medyo risky na talaga dito, guys.
Eh, be strong.
Mga loves.
Be strong, be strong.
Masikip yung ano, yung daanan papunta dun.
Ganito ba ka ako? Tini?
Yan.
Kung mahulog ka dito, mahulog ka talaga.
Ikaw, Ami. Kaya mo dito?
Thank you.
Ngayon pa ba ako susuko? Ah, charot.
Ah, dito.
Ingat ka.
Dito na ako. Dito na ako dito.
Oh, may tubig na dito.
Kasi medyo matangkad-tangkad ako eh. Kasi Abi.
Hindi na tayo paangat pataas, baka delikado yung pababa.
Wait lang.
Hindi na tayo pataas. Kasi delikado sa pataas, pababa yun ang problema eh.
Shit. Hindi ba sila sa taas? May na lang nandito. Wait lang. Dapat kinuha ni Sydney yung phone ko. Kaya mo?
Yung dati, hindi na tayo bumabalik. Kaya delikado eh. Abe,
Yes.
halika. Kayong mauna, ako huli. Na. Na. Na yung poles, di ba?
Sige, sige, go, Sid.
Sige, Sid, pagpano ka kay, ano, Romel?
Wait muna si...
Apak ka sa ano. Oh.
Mahulog dyan. Ako.
Kailangan na may isip-isip din.
Sige.
Baka ano yan? Yung kahoy na yan, parang
Hey.
Sure ka?
Ikaw, sure ka?
eh ano mo yung paa mo sa kahoy. Yun. Pero mabigat ako, baka matipak yan. Doon ka, doon ka.
Finally, andito na kami sa tuktok. Ayan na, makikita yung mga tao doon.
Pag hihinga kayo, exhale, inhale, exhale, inhale kayo. Ano?
Maliliit nila, oh. <laughs> Ayan.
Ba't ang dali lang sa kanila?
Pero ako na lang. Paano kaya to?
Ah, too far.
Alalahanin mo siya. Alalayan mo.
I need to auto.
Pwede na.
Oh! Good job, mate. Well done.
Hold on.
Hey.
Ew, what the hell? Oh, paano yan?
Ano nangyari sa kamay mo pa?
Mm.
Ha?
Kunan mo na picture.
Diba? Puro mga bato.
Tayo.
Kailangan sa buta pa.
Punta kami doon sa may tuktok.
Doon tayo.
Oh. Yan. Tara. Samahan niyo kong umakyat. Ah! Ang langaw.
Yan. Good job, guys. Aakyatin pa sana namin doon. Pero hindi na kaya. Okay lang sana pag kami lang ni tatlo.
Pagkain na lang kulang.
Ni Romel, at saka ni Sydney. Pero yun si Papa eh, hindi na niya kaya. Give up na daw siya. So, supposedly hanggang dun yun. Pero hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang.
Abi, picture daw ko din eh. Ayaw i-landscape eh.
Ay. Daming langaw. So, ayan na mga loves, pauwi na kami. Actually, mag-isa na lang ako ngayon. Di ko alam kung saan na yung tatlo. Iniwan nila ako, <laughs> so ako lang mag-isa dito. Sinusunod ko na lang yung pathway. Hindi ko alam kung saan. Yun, tumawag na yung kapatid ko kaya na-cut yung video. Tatanong siya kung saan na daw ako. So, ayun. May pathway naman. So, sinusundan ko na lang. Sinusunod ko na lang yung pathway. Ayan, nakikita ko na yung kapatid ko. Andun na siya sa baba. Whew. Pakita ko sa inyo yung daanan. Yan.
Nakakapagod. May nakita kasi kami dalawang lalaki na may dinadala silang yung gold detector, yung ganun. So na-curious ako. And sa aming paglalakad may nakakita akong shiny, something na shiny. So ayun, napulot ako ng konti. Di ko alam kung ano yung hinahanap ng dalawang lalaki, baka gold. Pero may pinulot ako na para siyang gold. Di ko alam kung gold ba talaga. I hope nag-enjoy kayo sa vlog ko ngayon. If you did, <laughs> hit the like button. And if you haven't subscribed, subscribe na kayo for more upcoming vlogs. Okay, mga loves! Thank you so much for watching, and I hope to see you guys on my next vlog. Bye! <laughs> Pababa na ako mga loves. Actually, mas mahirap yung pababa, no, kaysa paakyat. Parang ang ano, anong term nun sa Tagalog? Parang sa in Bisaya, hawoy. Hawoy sa paa. Diba? Mawawalan ka minsan ng lakas.
Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh.